Uh, good morning, good morning sa ating lahat. Uh, happy Sunday po. Ngayong araw na ito, nandito na naman po tayo sa rooftop. At may good news na naman po ako ulit sa inyo mga paps. Nanganak na naman po yung ating molly mga paps. Kaya yan, bago ko kayo eh, tour sa ating mga page po ay uh, yung hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel na Paps Rooftop po, uh, mag-subscribe na po kayo. Uh, please pindutin nyo lang po yung notification bell para lagi po updated sa aking mga videos. Like and share lang po mga paps. Ayan, samahan nyo ako mga paps. Excited na ako manghuli na naman ng uh, fry ng uh, molly po natin. Let's go mga paps! Mga paps, yun, nakikita nyo ba yung mga mollies natin na maliliit? Ayun oh, nakahalo po sa basalaman. Ayun mga paps, ayun. Ang liliit po nila mga paps. Ayan. Huhulihin na naman natin mga paps dahil ihiwalay na po natin sa mga kanyang mga uh, kasamahan na malalaki. Ayan po. Hindi ko po alam kung ilang piraso po ito. Ayan. Yan kasi mga paps, nilipat ko na sila ng uh, aqua, ano, lagayan. Nasa labas na po sila. Ayan o. Ayan. Wala na po doon. Yung sa loob na lang po ay uh, iilan na lang po. Ayan na lang po. At saka ito. Ililipat ko rin po yan sa labas mamaya. Ayan mga paps, at ang ating mga crayfish mga paps, yung ating isang crayfish yun po mga paps, ito, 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 ito mga paps, ay buntis na po. Ayan po, ang dami niya mga itlog po sa kanyang puwet. Ayan o, nakita niyo po yung kulay black, itlog po yan. Kaya ililipat na po natin siya para hindi po siya may stress sa kasamahan niya. Kasi nai-stress po yan, nai-istorbo siya. Ito pa po yung iba, hindi pa po natin nailipat yung ha. Yan mga paps, huli na natin mga paps. Samahan niyo ako, dyan lang kayo mga paps. Mga paps, samahan niyo ako. Huli natin. Ito yung ating lagayan mga paps. Ilalagay na tayo dito ng uh, tubig mga paps. Dyan lang kayo ha. Samahan. Ayan mga paps, huli na natin yung mga anak po nung uh, molly po natin. Pero bago po ang lahat, lalagyan po natin ito ang tubig. Yung uh, container po, para dito po natin sila ilagay. Yan mga paps, kunti lang ilalagay natin na tubig. Huli na natin mga paps ha. Yan mga paps, mayroon na tayo na huling dalawa. Yan mga paps oh, may dalawang piraso na. Yan mga paps, lima na ang nahuli natin mga paps, lima na. Yan, lima na ang nahuli natin mga paps. Yan. Diyan lang kayo mga paps, sasamahan niyo ako. Manghuli tayo ng ating uh, mga mollies. Ang dami mga paps, hindi ko makikita eh. Kasi yung liwanag ng tubig. Yan paps, nakadalawa uli. Ah, bali pito na.
Ayan sila mga paps. Ah, nakapito na tayo mga paps. Ito pa. Ayan paps, ah, may dalawa uli, siyam na. Ayan, ang dami na natin nahuli. Siyam na mga paps. Mayroon pa sa baba, ang dami po. Hindi ko na makita yung iba mga paps. <laughs> Ayan mga paps, sampu na. Sampu na yung ating nahuli mga paps. Ayan mga paps, labing isa na. Ang dami na mga paps, ano? Labing isa na. Ah, ito pa. Meron pa tayo ulit. Ayan mga paps, labing dalawa na. Labing dalawa na yung huli natin. <laughs> Labing dalawa. Saan pa? Ayan po mga paps, ilalim oh. Langoy-langoy. Igupin na lang natin mga paps ng, uh, sa supon. Ito po, yan, sipsipin po natin. Para hindi masyado mabulabog. Kaso lang, hanapin natin kung nasaan. Nasaan ang iyong pagmamahal? Nasaan ang iyong pag-ibig? Aking sinta. Oh, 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 oh. Nasaan ang ating pangarap? Bilis-bilis mo. Yun lang, kaya pumasok ko dyan sa mga bato-bato. <laughs> Mga paps, pumasok sa mga bato, yun oh. Ah, sumiksik. Lumabas ka na dyan, mamamatay ka dyan. Yun, huli siya mga paps. Yan mga paps, oh. Oh, kita niya. Yan, oh. Yan. <laughs> Nakakatuwa mga paps, ayan, oh. Yan, yan. Nahuli natin isa. Ah, labing dalawa, labing tatlo na mga paps. thirteen na, mayroon pa sa baba. Yun siya, oh. Ala, hindi ka makalabas sa bato, no? Ayan, sige. Takas pa more. Ang dami nila mga paps sa ilalim ng bato. Hindi makakalabas. Yan, takas pa more. Ayaw pa huli kasi. Gusto tumakas eh. Ayun, nahuli natin mga paps. Ayun, yun, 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 yun. <laughs> Ayan mga paps, oh, nakita nyo. Ayan, nakakatuwa mga paps. Oh, ang dami na natin nahuli na naman. Labing apat. Ayan, labing apat na mga paps.
Kailangan natin sipatin kung mayroon pa. Yung isa mga paps, mayroon pa yun, oh. Pumasok sa bato. Kaya dandanin natin mga paps, baka maipit siya. Lumabas ka na dyan. Ako nagtago pa dyan sa bato. Bahala ka, hindi ka makakalabas dyan. Labing apat. Nako, saan ka na? Oh, giliw ko, lumabas ka na sa lungga mo, dahil mamatay ka dyan. Oh, isda ko, huwag ka nang tumago dyan sa mga bato-bato dahil matigo ka dyan. Oh, isda ko, huwag ka nang tumago sa bato. Oh, isda ko, lumabas ka na diyan kung ayaw mo matigok. Kukuha tayo mga paps ng pansundot na ano, maliit. Para hindi sila maano. Ito pa pala, oh, meron pa dito. Yan mga paps, nakahuli ulit tayo. Oh. Yan. Kita niyo mga paps, yan. Pang fifteen. Yan mga paps, nakita niyo. Pang fifteen na po. Mayroon pa tayo nakita mga paps. Mayroon pa isa dito. Ah, isda ko, lumabas na kayo para hindi kayo matigok. Oh, isda ko, lumabas na kayo. Dahil pag hindi kayo lumabas sa bato, matigok kayo. Nasaan na yung isa mga paps? Uh, kailangan mo talaga mga paps, masipat mo mabuti dahil ang liliit mga paps. Grabe. Kaya kung uh, malabo-labo ang mata mo, hindi ka pwede nito mga paps dahil maliliit sila. Dalawa yun mga paps eh. Yung isa na sana kaya. Nawala na yung isa. Hanapin natin. May may lalabas din yun. So pang fifty na po yan. Mali ang diskarte mo paps. Dapat sa gitna mo lang nilagay ng konti. Ayan mga paps, ang dami nating aabangan mga paps. Yung aking crayfish mga paps ay uh, ano na rin, may uh, mga bibis na rin siya. Uh, yung itlog ba. So kailangan natin siyang ihiwalay sa kanyang uh, mga kasamahan para hindi siya ma-stress. Ano, yan. Ganyan mga paps.
Kaya dapat ating alagaan sila para hindi masayang yung ating pagod sa pag-alaga. Nose. Ayan. Pero nakakaano mga paps ha. Nakakatuwa. Enjoy na enjoy ako dito. Ayan. So, ilipat natin yung ibang uh, stone sa baba mga paps para ano, mali yung diskarte ko eh. Kasi dinikit ko mga paps yung uh, mga bato ba, bali. Ayan mga paps, papakita ko sa inyo. Ayan o. Yan yung mga labarak, ayan no, dinikit ko doon. Kaya, ayan, nakita niyo mga paps, dinikit ko siya doon. Dapat igitna ko lang sila dito. Ayan. So, gawa natin ang paraan mga paps. Hindi natin makikita yung mga isda eh. O, kung uh, saan na sila. Kasi sumuksok yun doon mga paps oh. Yung isa. Uh, tapos may uh, lumabas di, may nakita ko ditong dalawa pa. Nahuli ko yung isa. So mayroon pang isa. Hindi ko makita kung nasaan na siya. Kasi may mga halaman pa tayo dito nilagay. Pag nagsiksik kasi sa halaman, hindi na natin makikita. Ayan na. Yan mga paps. At, at pagtiyagaan natin mga paps dahil tayo ay matyaga naman. Kailangan na natin ng tiyaga. Diyan lang kayo mga paps ha. Wait lang kayo sa akin. Yan mga paps, gamitan natin ito ng knife. Uh, ibaba natin dandahan yung mga uh, stone. Ayan. Oh, isda ko, lumabas ka na sa lungga mo. Dahil kawawa ka pag ikaw'y naipit. Oh, isda ko, love you, love you. Yan naman. Naku, huwag ka sana maipit isda ka. Nasaan ka na ba? Dito yun siya nagsiksik mga paps eh. Naku, pag naipit siya, kawawa siya. Yan! Lumabas na siya mga paps. Ayan na siya mga paps. <laughs> Naipit siya mga paps. Kaya yan, ha, sipsipin na kita. Ayun, napasok. Ay! Huwag ka lumabas. Don't move. Uy, saan na? Ayan mga paps, nakuha natin mga paps. Oh. Ayan. Ayan, nakita natin siya. Yan, oh. <laughs> Ayan, oh. Cute. Cuties, cuties. Pang sixteen. Ayan, pang sixteen yan siya mga paps. Mayroon pa isa mga paps eh.
Ayan. So hanapin natin mga paps. Pagtsatsagaan kitang hanapin, mahal ko. Oh, sana'y lagi kitang kasama. Oh, giliw ko, misis na kita. Sana'y lagi kitang kasama. Oh, giliw ko, misis na kita. Ayan, dapat ganyan lang. Hanapin natin mga paps ha. Yung isa. Dandahan lang, good. Meron pa isa mga paps eh. Alam ko meron pa siya isa. So, pagtsatsagaan natin, ano, ilayo na natin sa salamin. Kasi maloko talaga mga paps. Nagtatago sa salamin. Mautaks din. Oh, giliw ko, misis na kita. Sana'y lagi kitang kasama. Oh, giliw ko. Magtatanim tayo mga paps. Kahit dito sa tubig mga paps, pwede tayo magtanim ng halaman. <laughs> Ayan. Ito mga paps, yung mga halaman na to, kahit hindi mo siya itanim mga paps, mabubuhay yan basta may tubig. Pero gusto ko kasi mga paps, natatanim sila para mayroon na taguan ba yung mga isda. Yung mga fry natin maliliit. Kasi pag hindi natin itatago mga paps, kakainin sila ng mga ano, mga lalaki. So dapat pag nanganak na sila mga paps, uh, tingnan-tingnan nyo. Dahil uh, kinakain. Ayan. Nasaan na yung isa, giliw ko? Pang seventeen na. Nasaan na yon? Hindi ko na nakita mga paps, yung pang isa, yung pang ano, pang huli. Pero mo mga paps ha, yung uh, una kong ano, seventeen din. Ngayon seventeen. Yun doon lang ako, do, maraming ano, maraming uh, nakuha kahapon sa golden na uh, blue tail natin. Ang dami niyang anak. Hindi ko alam uh, kung ilan yung uh, nag-anak dito. Isa lang to eh, sure eh. Sure ako isa lang. Nasaan ka na ba? Magpakita ka na, oh, giliw ko. Miss na miss kita. <laughs> Ay nako, mamaya hanapin kita, hindi kita pag ganon. Kasi mga paps, hindi natin makikita dahil sa araw. Oh. Ah, maliliit pa naman yun mga paps. Eh, kanina nagulat ako bakit may mga parang kiti-kiti. So, nang tinignan ko mga paps, isda na naman. <laughs> Thank you Lord, thank you Lord for the blessing. Ayan mga paps, so mamaya mga paps, antayin na lang natin lumabas yun. Siguro nagtago ulit. Nagtago yun eh. Sa mga bato-bato. Yan mga paps, papakita ko sa inyo yung ating nahuli ha. Yan, ayan sila. Oh, kakit nila. Ah. Yan mga paps, oh, yan, ang dami na naman nila. Yan ah. <laughs> Yan mga paps, oh, galing, oh, dami naman naman nila. Titingnan na naman natin dito uli mga paps ha. Pero mayroon pa ako nakita kasi kanina nung hinulok yung isa bago yung nagtatago. Mayroon talaga dito lumabas dalawa. So nahuli ko yung isa, ang isa hindi ko nakita kung nasaan siya nagpunta. Pero mamaya lalabas din yan. Hindi naman yan sasama sa bula. <laughs> Oh, giliw ko, lumabas ka na dyan sa lungga mo. Ayan mga paps. Kita ko na yung isang hinahanap natin mga paps. Ayun siya oh. Yun siya oh, nakita nyo. Yun oh. Yun oh, yun oh, yun. Yun, nakita niyo yan mga paps. Yan siya, yan, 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 yan. Ito, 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 yan. Yan siya, nakita na natin. Huli na natin siya. <laughs> Yan, ayan siya mga paps. Yun, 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 oh. Makulit pa siya. Diyan lang kayo mga paps. Huli. Paps, nakita na natin. Huli na naman natin yung ating kaibigan. Oh, giliw ko, pahuli ka na sa akin. Huwag ka nang tumakbo-takbo para hindi kita mapaksiw. Oh, muli ko, pray, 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 pray. Oh, nasaan ka na muli ko? Hindi na naman kita makita. <laughs> Ay, nako.
Oh, muli ko, nasan ka na? Hindi ko naman ikaw mahuli. <laughs> Ang hirap huliin mga paps. Talaga naman kalikot. Oh, nako. Mamaya huliin kita ng isa kong mga panghuli. Diyan ka lang. Malikot siya mga paps. Grabe siya. Ito panghuli natin mga paps. Pag hindi nahirapan tayo dun sa ano. Kasi pag inano mo yung ano, pang sip-sip, pag nakita nila na takbo sila, ay nalangoy pala. Ayun, ayun siya mga paps. Huli na ito mga paps. Sures na sures na yan. Sures na sures na ito mga paps. Huli-huli na natin to. Yan, yan. <laughs> Sures na sures na yan mga paps. Huli-huli natin yan mga paps. Isda lang siya, tawa ko ha. <laughs> Isda ka lang, tawa ko ha. <laughs> Malaking utak ko sa'yo. <laughs> Ayan mga paps, nahuli na natin. Ayun na siya oh, mga paps. Ayun na. Ayun, oh, yun, yun, yun. Kita niyo ba mga paps? Ayun siya oh. Yan oh, yan. Ano, yan, ayan, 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 yan. Ilalagay na natin siya mga paps. O yun. Pang seventeen. Ayan. Ayan na mga paps. Nahuli na natin. Pero titingnan pa rin natin ha. Uh, check, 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 check. Kung mayroon pa mga galangoy-langoy. Pag mayroon pa, huli-huli. <laughs> Ayan mga paps, oh, talaga naman, oh, dami na naman nating alagaan, ha. Mga bibis ng prayo, prayo, prayo. Oops. Wala na bas? Oy, sayang mga paps, wala na. Uh, seventeen lang, ayan. Ang galing nila, oh. Mamaya, uh, chicheck upin natin mga paps kung mayroon pa mamaya. Hindi natin alam kung saan ditong bumuga mga paps eh. Pero alam ko yung isa uli doon eh. Pero try lang natin. Tingnan natin. Ah, bahala na kung sino nagbuga sa kanila. Basta ang mahalaga ay ang importante. <laughs> Ayan mga paps, nakita na natin na. Okay na. Nakakuha na tayo ng seventeen. Ayan. Ayan sila. Oh. seventeen ba? Bilang, bilang, bilang. Bilangin natin mga paps ha. Uh, two, four, six, eight, ten. Ay. two, four, six, eight, ten, twelve, five, eight, ten, sixteen mga paps. Yan. sixteen pieces. Ayan ha. Titingnan natin kung mayroon pa dito uli. Ha. Mamaya. Makikita naman natin yung mga paps na galangoy-langoy. Yun. At atin na po silang ililipat. Ilalagay ko muna dito mga paps. Tapos ibababad muna natin. Mamaya natin i ano i tawag nito, ilipat dun sa isa. Ayan. Ayan mga paps, ito na sila oh. Ayan. Babalik natin yung tubig mga paps. Ayan. Ayan. Ayan mga paps oh. Mga paps, ito, ibabad nyo muna ng mga thirty minutes. thirty minutes doon sa lilipatan nyo para ano, ah, ma ma-adapt niya yung water na lilipatan niya. Ayun. Kasi uh, kailangan eh papakiramdaman muna nila yung tubig doon bago natin sila pakawalan. Ayan mga paps, ayun oh. Dito natin sila ilalagay yan. Diyan kayo, magbabad kayo dyan. Ayan ang mga paps. Mga paps, update ko na lang kayo sa ating mga fry. Ah, nakakatuwa mga paps talaga. Sobra-sobrang tuwa ko mga paps at ah, nagkaroon na tayo ng mga babies ng uh, ating mga inalagaan na fish. Yung molly natin at ating yung uh, uh, golden na uh, blue tail. Ayan mga paps, maraming maraming salamat sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Salamat. Happy Sunday po sa ating lahat. At uh, yung hindi pa po nakapag-subscribe, please po subscribe niyo yung aking uh, YouTube channel na Paps Rooftop po. Uh, uh, i-click nyo na lang po yung uh, notification bell po para lagi po kayo updated sa ating mga videos. Uh, like and share na rin po. Maraming maraming salamat po sa inyo. God bless.